Good morning, mga kajunk. Have a nice day. Welcome to my channel. Kaya mga kajunk, samahan niyo ako at bisitahin natin yung mga suki natin dito. May mga kalakal sila. Kaya mga kajunk, dito tayo sa mga ikutan ngayon. Yan. Tara, mga kalakal mo. Madam. Sa mga bote, sige. Apat. Sige, sige. Mga plastic mo. Wala. Sige, sige, sige. Lagay mo na, lagay mo na. Sige, sige.
Pagbukas namin, dadami na yung ano.
Yung?
Kung bukas na kami bukas eh.
Ah, sige, kunin mo lang.
Dadami na yung kalakal, bote.
Oo, sige. Sige, sako mo. Kunin ko sako mo. Ang dami plastic, bote, karton. Ang dami bote, mga kajunk. Plastic. Tama to, madam? Tama to?
Ito, kuya, binibili ba to?
Bubog, binibili, rinaround ko, ginagawa kong piso. Yan, ra-round off natin yan. Yung mga tulad nito, mga ketchup po, ra-round off natin. Uy, puro pala ito bubog. <laughs> Dali lang yan, mga bubog. Yung mga plastic pa. Dito tayo sa main road. Mga kajunk, oh. Tayo sa mga suki natin at di tayo nakakaikot dito. Kaya ayan. Dito naman tayo ikot. Papasok dyan sa may court, sa loob, sa may mga eskinita dyan. Kaya mga kajunk, dito tayo sa mga suki natin. Ito. Tayo sa court, oh. Lapit tayo sa court, oh. Ayan. Tayo. So, suyurin natin mga suki natin dyan. Saka doon. Yan, yung mga suki natin dyan. Yan, suyurin natin. Sana makakuha tayo ng marami kalakal. Yan mga kajunk, samahan nyo ako. At mag-iikot tayo. Let's go. Ikot. Kasi nga, hindi tayo nakakaikot palagi kasi marami tayo, napupuno tayo. Ayan, tanggalin mo muna. Dahan-dahan, kaya mabasag yung bote mo. Ito isang sakong bote yan? Ang dami. Grabe yung bote niya. Kaya nga, pasensya na talaga. Matagal talaga ako nabalik. Kasi nga, palagi tayong napupuno. Yun, isang street lang, puno na kagad. So, dito na naman.
Ay, ang dami. Ay, mga emperador. Teka, boy, kabilangin natin muna. Dali, dali, dali. Dami emperador. Ayan, dami natin galon, mga kadyan. Mga galon. Mga lagayan ng prutas. Kuan. Okay. Mga galon. Meron pa tayo kukunin dun. Ito lang kukunin natin. Tabi natin yung mga malalaki kasi no, mapupuno kagad tayo. Tabi muna. Kaya kunin muna natin yung ano. So, mga yero, mga bote. Dami tayong bote, mga kadyan. Tagal tayong hindi bumalik dito, kaya napakadami ng kalakal dito. Ay, ayan, oh. Mga yero, bakal, sarsara ito, napakadaming bote. Ayan, mga kadyan. Madaming bote. Pasok pa tayo doon sa kabilang street dyan. Kabilang street, maraming nag-aantay din dyan. Kaya mga kadyan, let's go. Makulimlim yung panahon, mga kadyan. Makulimlim, oh. Makulimlim panahon, parang uulan. Pero yan, si Haring Araw, nalabas oh. Nalabas lang kaunti, nasilip. Yan. <laughs> Pabor sa atin kasi hindi, ano, mainit. Ayan. Let's go. Ayan, ang daming bote. Daming bote, Sira Baby, oh, nagbibinta. Sige, sako. Ay mo dyan, kaya lagay natin sako, piliin natin. Yung mga sukay natin. Papunta tayo dun. Yung mga sukay natin dun. Ayan to, ang daming plastic. Ay, hindi ito nakuha na. Ay, ito hindi nakukuha. Ito ay matigas, matigas. Bakal. Ito, ito. Piso. Ayan. Ito, gulong. Ah, gulong. Di nakukuha yan, gulong. Mga gulong ng palad.
Tama na nga kaya ako kaya mga ngalakal na rin.
<laughs> Naku, puro green, puro green pa ito. Yung mga hindi pa nakukuha yan. Yung mga green, hindi nakukuha yan, mga green.
O di tapon natin.
Oo, ipipili na lang natin yung puti lang ang kukunin natin dyan. Yan, may bote.
Pasok mo na lang dito.
Oo, sige, sige.
Wala pa dyan! Oh.
Oo, ayan o. <laughs>
Andito na naman ang
Wala pa isang
Oh, ayan, idol.
idol ko. Nagkita na naman kami.
tayo, wala.
Oh, ayan.
Tagal namin siyang inaantay. Pero bakit ang tagal niya rin dumating?
Mm.
Eh, alam mo naman eh, tatlong pamilya yan eh.
Oh, yeah, boy.
<laughs> Tatlo pamilya.
Dahil lang dito.
Hati-hati sa loob.
Tapos una makikita nyo, may pera.
Oh, oh, may pera daw. Oh, ayan.
Kalat, di ba, idol?
Oh.
Kaya kayo kay madam.
Ah, nandiyan pala bossing. Sige, antayin ko rin dito, bossing. Antayin ko na lang dito. Ayan, antayin natin si madam. Nandito tayo sa kabilang street. Antayin natin si madam sa kasi bossing kasi marami na siya yero sa kabakal. Ayan. Dito tayo sa may malapit sa ilog, mga kadyang, oh. Yung dulo ng sa ilog. Pupunta sa may gate. Ayan. Marami ditong puno. Ayan, may ano, may sabaw. Ganda ng sabaw. Ayan. Laki. Ang haba. Ayan. Pwede na yan, ano, pahinugin. Sarap pahinugin. <laughs> Ayan. Pinag-piyesta tayo dun sa kabilang street mga kadyan. Meron pa doon magbibinta kaso inuna lang natin dito kasi ano, nagmamadali ito si Busing. Ang dami na naghantay sa atin dito. Ang daming kalakal na nilang naipon. Ayan.
No, yan oh.
Ayan. Punta tayo dun. Meron pa dun. Nag-aantay sa atin mga kalakal nila. Ayan. Naka-standby. Ayan, si Haring Araw mga kadyan. Ayan. Lalabas sa si Haring Araw. Pero maulap pa rin ang kalangitan. Ayan, labas mo rito po. Labas mo muna po sin. Baba mo lang muna. Kaya ako na bahala magpatimbang. Ayan, mga yero. Zero. <laughs> Ayan, may mga galon pa. Timbangin natin. Ayan, mga yero mga kadyang.
G75 ba ngayon, Jing? Ha?
Ano?
May bakal na ilagay muna dyan, bossing. Kung bakal na dito, dito, tabi mo. Yero muna yung ano mo. Yero muna para matapos na yung yero natin. Meron pa? Wala na? Oh, meron pa. Oh, sige, sige, sige.
Yung mga ano,
Sige, sige lang, sige lang. Tapusin muna natin ito, ano, Roy. Kaya isa-isa lang muna para tapos natin.
nakalaban.
Mahina kalaban. <laughs> Ay, mga kadyang, ang daming kalakal mga kadyang. Ito, sari-sari, may bakal, galon, plastic, electric fan. Ito, mga bote, ito, mga yero. Yun pa, si madam, oh. Mga bakal, oh. Daming bakal sa lulo mga kadyang, oh. Ayan, inaantay tayo. Ayun, oh. <laughs> Bakal, oh. Dami nag-aantay mga kadyang, oh, nakapila. Ayan. Kapila yung mga kalakal dito mga kadyang. <laughs> Tagal kasi tayo hindi umikot dito. Ayan. Katambakan na naman tayo ng kalakal. Ayan mga kadyang, at let's go. At bubuhatin natin to. Let's go.
O, kaway! Kaway na! Ayan! Kaway! Yan! Para pa kondisyon. Yan. Yan mga suki natin. Mga tropa. Yan. Ayan, mga buti. Mga suki natin nakapila. Ito pa. Ito. Alin?
Oo.
Ah, bakal yan. Bakal?
Ha?
Bakal.
Panghilo yan eh.
Bakal nga yan. Bakal. Pasok sa bakal. Babakalin natin.
Bakalin mo na lang.
Babakalin naman talaga yan. Bakal.
Sige.
Sige, sige, sige. Sige, kukunin natin yung timbangan. Ah, sabi ko ba, akala ko may mga yero ka pa dyan.
Wala na.
Wala na, yan na lang wala. Sige, sige. Kukunin muna natin yung timbangan. Saglit para mabayaran na kita. Wala. Ayan, mga suki natin. <laughs> Oh, kaway na, kaway na, kaway na, kaway na, kaway na. Ayan. Ang dami bakal, oh. Ayan, mga kadyang, dami bakal. <laughs> Mahirapan tayo magbuhat niya. Ayan, ang dami bakal. Ayan. Oh, ang daming buti pa rin, busing. Oh, ayan, mga buti pa. Ito. Ayan, mga yero. Ayan, galing. Puti na muna natin ito.
80.
Ha?
<laughs> Okay na.
180, binayaran na.
Okay.
Binayaran ka na?
Oo.
Unahin na muna ito. Unahin mo na.
Wala na, kukunti lang ito eh.
Oh, unahin na. Oh, sige, sige.
Barya-barya lang itong akin.
Oh, barya-barya lang sa'yo. <laughs>
Oo. Ano yan? Putang ina.
Oh.
O yan, barya-barya
<laughs> Ayan.
Ito, may gitna
lang yan eh.
<laughs>
kumulo na.
Oo. Yan, dito, datoy.
Oh, meron na.
Ang hanap buhay.
Bakit marami ka naman dalang mga barya, no?
Ano Oh, ayan, dami.
Oo, daming barya yan.
Buti.
Ah.
Oh, ang dami naman yan. Nakabuti. Dami mga ano, rice cooker, oh. Busing.
Bablog mo talaga, ha?
Yung, oh, mga suki natin dito. <laughs> Ang dami. Andun pa,
Bike, bibili ka ng bike.
Vlogger talaga.
pila-pila pa doon sa dulo. Ha?
Bike, bibili ka ng bike.
Ha?
Bike.
Oh, basta ano, titingnan lang natin.
Maayos pa naman eh. Gulong lang ang ano, ate timbang hindi dyan.
Titingnan lang muna natin. Saglit lang muna, busing. Saglit lang muna, busing. May nag-aantay dito saglit. Babalik ako dyan. Babalik ako.
Yan.
Okay. Kaya na pa si Madam mga antay, oh. <laughs> Nainip na to, nainip na. Ayan, daming bakal, oh. Ayan, daming bakal. Ha? Oo, pupunta ako dyan. Hindi pa ako tapos si Busing. Meron pa akong ano dyan. Balik ako dyan, babalik ako. Babalik ako, tapusin ko lang to. Tapusin ko lang. Ayan, ito bakal. Daming bakal. Ito pa. Kasama itong bike. Kasama yung bike. Lahat. Pati itong sa taas. <laughs> Sabi mo lahat eh. <laughs> Ayan. Ayan, mga suki natin. Baba mo bumili ng ano. Ito kasama? Ah, baklasin niya madam. Sige, sige, titignan natin. Ito muna, unahin natin bakal. Bakal muna. Ayan mga kadyang. Bayaran muna natin itong suki natin sa bakal. Ito ang aking ano, aking runner. Oh, oh kaway, kaway, runner. Yan. Ayan yung runner ko, yan. <laughs> Ayan. Oh, ayan, oh, ayan. Dami ng kalakal, oh. Oh, 400. 30 na lang, 39. Ito pa mga bakal natin mga kadyang. Oh. Doon pa sa dulo, mayroon pa tayo doon. Ayan. Ha? Wala na mga kadyang, oh. Naambo na. Hello, ayan, naambo na mga kadyang. Oh. Ayan. Kulimlim. May kukunin pa kami dito. Ah. Okay na yan, okay na. Sige. Okay, thank you. Yan, pupunta pa natin doon, meron pa doon. Mga bote. Mga bote. Ayan, aking runner, oh. Kaway, kaway na, kaway na, kaway na. <laughs> Ayan, runner ko mga kadyang. Bagong ano ko yan, bagong recruit, oh. Bagong recruit. Ha? 7. 7 piraso. Ayan. 17, mga bote. Ang dami. Ayan. Ito, hakutin pa natin mga kadyang, mga yero, sa kabakal. Ayan. Aking bagong runner. <laughs> Mga kadyang. Ay, baba wala dito. Ay, dito na. Ay, baka disgrasya. Dito na lang, dito na lang. Ayan. Ako na lang. Baka makadisgrasya kasi dito. Kailan.
Kunin mo pa yung iba doon.
Ayan. Konti na lang mga kadyang, konti na lang. Tapos na tayo. <laughs> Ayan. Oh. Maulaw, makulimlim, mabuti mainit mga kadyang. Mahirap sa mainit.
Para marami kang views.
Okay na, okay na.
Hello!
Ayan, ayan, mga suki natin, oh. Oh, ang dami mga suki natin dyan. Oh, kaway, kaway, runner, kaway. Oh. <laughs> Bagong recruit natin. Ay, mga kadyang. <laughs> Nakakuha ko ng ano, isang runner. Ayan. Buhatin namin ito. Paghatian na namin itong yero. Ayan, dami natin kakarga mga kadyang. Ayan, mga plastic. Ito, mga stroller. Ito, puno na rin tayo mga kadyang. Ayan, puno na tayo. Mga bakal, dami natin bakal. Ito, mga yero. Yero, bakal, yan, sari-sari, kalan. Ayan, kalan. Yan, may bike pa tayo sa loob. Ayan. Yan, mga kadyang. Tara, may kukunin pa tayo. Isang hakot na lang to, isang hakot. Oh, ayan. Kaway, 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 kaway. Kaway, kaway. <laughs> Ay, tapos sige. Ah, tapos na. Magpapangas sa pansigarilyo na to. Pansigarilyo.
Ang lalaki ng braso.
Kaway!
Longlong yung mukha mo, pakita mo pa.
<laughs> Yan, tapos na tayo mga kanya. Ito na lang, konti na lang. Konti na lang. O, ayan, konti na lang to. Ayan. Tapos na kami. Thank you ha. Thank you. Thank you very big. Oh. Sige ka ba?
Hindi pa ako naiikot. Tingnan mo, hindi ko napilian.
Sige, oh. Pipilian na lang natin. Pilihan natin. Dami. Oh. Dami plastic mo lang.
Daming tapon.
Oo. Tagal yung mga tubig-tubig para mamuhan tayo. Inabot na tayo ng ulan mga kadyang. Ayan, umuulan na. Abot tayo ng ulan. Ayan, puno-puno tayo mga kadyang. Ito. Ayan, laki ng ano, bunga ng papaya. Ayan. Laki ng bunga ng papaya mga kadyang. Ayan, nakatabon lang ng plastic. Ayan, natin. Kakarga pa natin yan mga kadyang. Kakamada pa natin dito sa sidecar. Puno na tayo mga kadyang. Sige, kakamada lang natin yan. Makauwi na tayo. Kaso umulan. Yan, umulan nga lang. Yan, mga kadyang. Antay tayo na ano, tumila yung ulan.
Bun na naman.
Ayan, ito pa, titimbangin pa natin yan. <clears throat> Hindi pa natin matimbang kasi umulan. Pawisan na tayo mga kadyang, mahirap magpaulan. Trangkilohin tayo. Oh, buboy, kaway na buboy, kaway na buboy, habang nandito. Oh.
Oh, galaw-galaw!
Oh, galaw-galaw daw. Oh, oh. Oh, galaw-galaw. Oh. Oh. <laughs> Oh, ayan oh.
Apat, kayo rin.
Ano daw? Oh, nagbibinta raw ng ano, mga kakalakal. <laughs> Oh, boy, ano. Meron ka pa doon, bossing? Ay, wala, umuulan kasi, bossing. Umuulan, di pa tayo makapagpatimbang. Ito niya, oh, iniwanan ko muna. Mahirap kasi magpabasa, napawisan kasi ako eh. Napawisan ako, mahirap magpabasa. <clears throat> Dali lang, malapit na ito, bossing. Ano lang natin. Ulan.
Oh, ito yung mga suki. Eto na, umuulan pa.
Oh. Umuulan.
Napakadol.
<laughs> Umuulan.
Sana all.
Sana all daw. <laughs> Oh, yun yung runner ko. Oh, nagpapasarap na oh. Oh, nagiinom na ng soft drinks. Oh.
Nang, pasarap-sarap na yung.
Oh. Pasiga-sigarilyo pa oh.
Tapos pag walang pera, hihingi pera.
<laughs> Timbangin ko muna natin yung sa iyo, boy. Timbangin ko muna sa iyo, bossing. Kasi, ayan yung... Timbangin ko muna to, ha. Timbangin ko muna sa kanya kasi baka lang naman. Timbangin ko lang muna. Kung makakaya sa presyo. Kaya may pupuntahan tayo mga kajunk na scooter na motor.
Ano na ba yung ano mo sa YouTube? Ha?
Kaya natin. Ha? Sa YouTube?
Oo.
Ah, oh, pangalan ko, Tony Boy Junkshop Vlog.
Sayang yung sa anak ko, binenta niya 3,000 lang ba?
Oo. Ito, tingnan natin. Ito lang, tingnan natin yung ano. Yun. Ito.
Na punuan lang ng langis.
Pinuntahan natin itong scooter, kaya suki natin. Tingnan muna natin kung kaya sa ano natin, presyo.
Binenta niya 3,000.
Alin ba yun? Yun yung ano na yun? Yan. Yung may plastic?
May cover.
Oh, yung may cover na yan.
Hindi yan, may cover.
Ah, ito!
Oo.
Ah, hindi ito Mio. Hindi Mio.
Ayaw na eh.
Hindi ito Mio.
Pinabayaan na baga.
Hindi Mio.
Tignan mo, ano na.
Ayan. Buksan mo, buksan mo, buksan mo na. Hindi ito Mio. Ano ito, Suzuki yata ito.
Ano ba yan?
Ah, wala na pala mga flarings.
Ah.
Wala na siya flarings. Ah, wala, ang mga flarings niya, nandiyan pa.
Hindi ko alam.
Kasi oh, wala na oh. Tanggal-tanggal na oh.
Oo, may ano pa siya. Ano yan?
Yun nga. Ano yun? Oh, plate number.
Nasa anak ko yung ano eh, papel. Ewan ko,
Ano tatak nito, tatak na ito? Wala naman tatak kung ano ba, Suzuki ba ito? Parang, hmm?
parang Honda yata yan.
Four stroke lang nakalagay.
Tatanungin natin kay Nunoy kung ano.
Hmm?
Kasi na-testing din ni Nunoy yan eh.
Parang ano ito eh, Kawasaki. Parang Kawasaki. Ano ito? Ah, Yamaha. Yamaha pala ito.
Ay, Yamaha.
Yamaha. Oh. Yamaha. Yamaha.
Yung ganyan.
Oh, yan oh. May Yamaha yan. Oh. Pag ganyan ang logo, Yamaha. Yamaha mga kadyang. Ano ba sira to? Carb lang?
Sabi niya.
Oh, yan pala play rings. Oh, nandito pala play rings. Asa yung isa nito? Ah, ito pala.
Ewan ko.
Yan dyan na pala. Kompleto na pala. Yan. Kompleto yan.
Diba?
Ayan mga kadyang.
Ilalagay, lagay mo doon, bossing, para ano.
Hmm? Ito, wala play rings yung gilid.
Pinabayaan na nila eh.
Ayan natin kung kakayanin ng ano natin. Wala pa isang taon to na stock.
Wala pa isang taon yan. Buwan pa lang yan.
Buwan pa lang.
Na natenga dyan. Kaya nga tinatakpan ko eh.
Ah, wala na. Stock up na yung ano niya.
Langis?
Stock up na yung ano niya, yung ano, piston, o yung ano niya, yung shock. Stock up na yung shock. Ayaw na gumalaw.
Yan, sa mga ka-junk.
Kung may lisensya lang ako, di pinaayos ko na yun.
Mga presyo nito. Papaayos pa.
Ngayon, nagtsatsaga na lang ako sa ilaw. Okay na?
Sige, sige, sige. Yan.
Takpan ko?
Oh, sige, takpan mo na para makita. Para malaman ko kung ano, magkano yung last price mo. Doon. Kasi para kung kaya sa presyo, magkasundo tayo. Kukunin ko yan. Oh. Oh, kailangan kasi ng ano eh.
Ano, Tony Vlog?
Hmm?
Tony Vlog.
<laughs> Sinabi ko na sa'yo kanina. <laughs> Tama na. Pamadayo muna natin to. Tiningnan na natin yung motor doon. Magustuhan ng ano natin. Kung wala pang presyo ang suki natin. Kaya hantayin natin yung presyo niya. <clears throat> Kaya mga kadyang, pauwi na tayo. Ito, punong-puno tayo. Ayan, ang dami natin bakal. Ayan, mga bakal. May bike tayo dyan. Bike. Ayan. Ayan, mga bike. Mga upuan na bakal. Ayan, stroller. Alambre. Yan, mga kalan. Electric fan. Yan, sari-sari mga kadyang. Yero. May mga Wilkins tayo dyan. Yan. Mga galon. Punong-puno tayo ng bote dyan. Saka plastic mga kadyang. Ayan, pauwi na tayo. Uwi na mi, uwi na, uwi na mi. Ayan, let's go mga kadyang. Pauwi na tayo. Ayan, mga kadyang, sobrang bigat ng karga natin. Sobrang kalahati na yung gulong natin.
Thank you for watching, mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel.
Flat na yung gulong natin. Maraming bakal tayong karga.
And please like and share sa aking mga videos, mga kadyang. God bless. Bye-bye.
Ayan, pauwi na tayo. Mga kadyang, dito na tayo sa bahay. Ayan, punong-puno tayo. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.